Yung ganyan lang muna. One and two. Yan. Okay pa. Ah, hanggang dyan lang, nag-change position lang. Apat lang, change position lang. Nandito ka na. Nandito ka na. Ah, change position, tapos palit lang ng pwesto. Tapos ulitin nyo lang dyan. One and two, hakbang. Close hanggang makausap.
When the sunlight hits my face, it won't be long till the time I can't forget when I felt strong. But until the night
Oh guys, may dumating. Si Edo na ata ito.
At dahil wala pa nga si Viancy, umaasa kami na si Viancy na ang kasama ni Edu.
Ayan guys, oh. So yun guys. Grabe talaga guys, no? Kompleto na guys. Andyan pati si Marian. May nag-iisang batch 2. Sino yan? Ay, wala. Wala kayo kasama? Kala ko pa naman kasama niyo na si Viancy.
O di ba? Kitang-kita nyo naman na naninibago pa kami. Ayan, pati ako nalilito na rin. Buti na lang, magaling ang partner ko. Nako, kawawa naman si Habi. Wala pa si Wifey.
Okay, balik tayo sa dating pwesto.
Cedros, anong ginagawa nyo?
Okay, so dito sa part na to, again,
Sobrang nakakahilo naman ang sayaw na to.
Just the way I always wanted. 더 바랄 것도 없어. 지금 이대로면 좋아.
Cedros, ayusin nyo. Nasa unahan kayo. Sa inyo kami gagaya.
The bluebirds peacefully
Aba, ginagalingan naman ng jomcar.
At dumating na nga si Viancy.
Uy, pansin ka sa mga power
At dahil late sila, tinuruan pa rin sila kahit tapos na ang practice. Mukhang pabor naman, di ba?
At this moment, no one can tell where we should go. Oh, it's coming.
At dumako na nga tayo sa modern dance, kung saan ginanahan na nga ang lahat.
Grabe guys, ang gagaling nila guys. Opa. Lagi, lagi.
And then,
Hey! K-pop. Uy, tapos na. Si Beyonce guys. Grabe si Beyonce guys. Oh. Namumula-mula pa, nag-swimming siguro itong batang to.
From dito, step close na lipat ka. Go! Gabi!
Trying to find your way.
Then, punta sa partner. When I was solo. Then lawa. 2, 3, 4, 5, louder than my head. Louder than my heart. Louder than my head. 2, 3, and 4. Tugtog tayo. Hawak, ikot. Lawak, masayaw.
Ano, insan? Kumusta?
Masaya. Maganda sana, insan, kaso mas maganda kung si Joy yung partner ko. Kaso wala. Pero okay lang, busy.
Oh, shoutout mo siya.
Joy, sana next practice nandito ka. Maganda. Maraming holding hands.
<laughs> Ayos, ayos. Sed, anong ginagawa mo dyan?
At dito na nga nagtatapos ang unang practice para sa cotillion at discotillion sa Dibunipao. Sana sa mga susunod na practice ay mamaster na namin at maipakita ang kanya-kanyang talento.